So dito idol sa ating connection, mixer to amplifier, no? So dito sa viewers natin, shoutout sa iyo idol kung paano daw ang connection ng mixer to amplifier at saan daw kukuha ng source. Halimbawa nito idol, yung ating connection dito sa ating mixer papunta sa ating amplifier. So kailangan may connection tayo dito sa ating mixer papunta sa ating amplifier para uh, magkakaroon tayo ng sound, ano, para masend ng ating mixer sa ating amplifier yung kanyang source. So ganito muna, ano, uh, connection lang muna tayo. Katulad nitong hawak natin ay dual six point three five to dual R C A. So saan natin siya ngayon i-input? Dito sa ating amplifier. Kung ano ang selector input ng ating amplifier na nakaselect sa ating amplifier, halimbawa selector B, dito tayo mag-input. Yun ang gagaling dito sa ating main output ng ating uh, mixer. So ang inyong available input sa amplifier ay R C A. Yung available output naman ng ating mixer dito ay six point three five, kaya ito ang ginagamit natin na connector. Dual six point three five to dual R C A. Left and right channel, kaya dual siya. So ngayon, output sa left, output sa right. Tapos i-input natin ito sa left channel din at saka sa right channel. Ngayon, kung saan tayo kukuha ng source. Ang pagkuha ng source idol, ibig sabihin yan kung ano ang gusto natin ipa-drive dito sa ating mixer. So halimbawa, gagamit tayo ng D V D player, yun ang magiging source ng mixer natin o yung ating music. Halimbawa, gagamit tayo ng cellphone, yun ang magiging source ng ating mixer para magkaroon ng music. So katulad nito, gagamit tayo ng halimbawa ng ating cellphone through Bluetooth. Ito yung magsusupply ng music natin papunta rito sa ating mixer, kaya tutunog yung ating uh, setup dito. Halimbawa, kung through Bluetooth yung inyong connection, dapat itong mixer natin naka Bluetooth. Yan. Tapos pupunta tayo sa cellphone natin, dapat naka Bluetooth din. Buksan na natin yung ating Bluetooth katulad nito, ipipairing lang siya natin. Pero dahil naka-pairing na itong cellphone ko, automatic nandito na. Ibig sabihin, connected na siya dahil itong bilog, nakikita na natin. So pag nag-play na ang music natin dito sa ating mixer, iikot ito. So ibig sabihin may signal ng pumapasok o nagpi-play na yung ating music. So pag nag-volume tayo dito, saka natutunog yung ating uh, setup dito. Ayan ano. Pababa pa yung ating gain dito. So kung gusto natin palakasan pa, so magdagdag na tayo ng gain. Ayan. Ayan, kahit nakababa itong ating gain idol, may signal na papasok yan. Maliban na lang, pag binaba natin itong feeder, wala talagang sound na papasok. Nahan pa tayo ng ating sound, pwede tayo magdagdag ng gain dito sa ating mixer.
Ayan, pwede natin na i-fix siya sa ten o'clock or eleven o'clock, ano? Tapos ito na tayo mag-maintain sa ating fader kung saan yung ating source. So kung ngayon idol, kung hindi tayo nagagamit ng Bluetooth connector ang gagamitin natin, gagamit naman tayo ng ganitong connector. Itong connector na gagamitin natin pag gumagamit tayo ng, uh, cord, ano? So halimbawa, alisin natin yung Bluetooth connection natin. So naka-no na siya, ibig sabihin gagamit na tayo ng connector dito na manggagaling sa ating cellphone. So ito idol, ano, ang source natin dito ay cellphone. Kung D V D naman lang yung sa source natin, pareho lang ang setup natin. So ang pinagkaiba lang yung Bluetooth, hindi natin magagamit sa ating D V D player. Pero pag connector, katulad nito cord, so maggagamit tayo ng D V D, pwede. Kung ano ang input natin dito pag gumagamit tayo ng cord, ganun lang din. No? Magbabago lang tayo ng connector dahil yung ating D V D output ay dual R C A. Yung ginamit natin ng connector kanina, yung nandito, papunta sa ating amplifier. So din ang gagamitin natin ng cord para sa D V D to mixer. So ito, i-output natin ito sa ating cellphone. Cellphone pa rin yung ating source idol, ano? Ayan, i-play natin yung ating music. Dito pa rin tayo magbo-volume dahil tapat sa, sa ating, uh, mono left at saka mono right. Ayan, pag six and seven kasama sa Bluetooth, kaya itong feeder ang ating bovoluman. Ayan, ano? So dito idol, kahit isang channel lang ang gagamitin natin dito. Halimbawa, gumamit tayo dito ng connector na katulad nito. So kahit isa lang ang gagamitin natin dito, pag dito tayo sa channel one to five, pwede tayo na isang connector lang ang gagamitin natin. Sa line input lang, gagamit tayo ng ating source. Ayan, katulad niyan. So pag nag-volume tayo dito, left and right channel din yan, magkakaroon ng signal. So ang source natin, pwede tayo mamili kung saan ba manggagaling yung ating music. Yun yung magsusupply sa ating signal ng ating mixer para magkaroon siya ng music. Mapa-D V D man yan, mapa-laptop man yan, o mapa-cellphone, yun ang mapagkuha natin ng ating source dito sa ating mixer to amplifier.